Yes guys, ngayong umaga na to ay uh, Thursday. Samahan nyo ako ngayong oras na to upang sa ganun ay uh, makilala natin or makita natin ang uh, pinakamaganda at pinaka uh, mahabang uh, tren uh, dito sa bansang uh, Saudi Arabia. So ayan, ang dami pong mga uh, Pilipino ngayong umaga. Dito sila dumadaan papunta sa kanilang trabaho at dito rin sila umuwi. So itutur ko lamang kayo uh, ngayong oras na to. Ayan po ang airport. Ayan, uh, ang King Khalid International Airport dito sa bansang Saudi Arabia. At syempre, ayan, kasama po natin ating kasamang uh, Pilipino. Actually, itong kasama po natin is taga Isabela. Uh, yes, so Ilocano din po siya. Walang iba si Mister Jefferson uh, Palos. Ayan, so siya po ang ating uh, buddy-buddy ngayong oras na to. Ayan, yun na po, natatanaw na po natin yung uh, uh, tren, mga ka-R M N. Ayan po. Ayan, so sobrang lawak po yan. Ayan po ang masjid at yan po ang King Khalid International Airport. Sa baba po, yun po yung uh, yun po yung uh, departure. Sa taas po yun po yung arrival. Ayan, <laughs> so correct me if I'm uh, a mistake, pero I think uh, tama po yun mga uh, ka-R M N. Ano?
Departure sa taas, arrival.
Oh, so tama. So arrival po sa baba, departure po sa uh, taas. So ayan, palapit na po tayo ng palapit. So ayan, so paano nga ba sumakay dito sa tren? Una, ang gagawin po natin, syempre di na po natin kailangan pumila pa. So ang gagawin lang natin, check lang po natin yung ating uh, Metro card. Titingnan natin kung may available balance po tayo. Ayan. <laughs> Oo. Magkano kaya yung laman natin? Magkano kaya yung laman natin? Siguro nung lakaran is thirteen real, right? O ngayon, check natin yan. Mamaya-maya lang.